Yo. Guys, guys, akalain mo yan yan na ang natira. Basura, guys. Okay, guys. So, thank you so much, guys. 2023. Sana naman, guys, 2024. Gabayan mo na. Ayan yan natira sa aming basura. Ay, paganyan ko nga. O, guys, ayan. Ang dami, guys, no? O, mayroon pa yan. Inipon ko, guys. Dito lang sa tabi-tabi yan. Pero mayroon pa yan another... Bye guys, salamat sa pag-watch guys. Please, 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 please. Support my YouTube channel guys and FB page Meets to Bali Vlogs and YouTube mits to Bali Vlogs. Okay guys. And TikTok me siya mits to Bali. Okay guys. Yan, tingnan nyo guys. Yan ang natira. Tingnan nyo naman. Oh. Sana sa natira na to magiging